For today's videos, mga guys. First time kong nakarating dito sa grotto ng Bulacan. So, ito na. Oh, ang ganda dito. Grabe. Yan, ganda. Yan ang grotto ng Bulacan. So, naikot na namin lahat yan. Papunta doon sa kasulok-sulukan ng area nila, oh. Doon. Yan. Pati yung 13 stations doon sa grotto sa likod. Yan. Grabe, sulit yung punta ko dito. First time akong nakarating dito na sulit na sulit talaga, as in. Sarap ng pakiramdam. Ang gaan. Ang gaan ng pakiramdam ko lahat. Sarap-sarap ng pakiramdam ko talaga dito. Yan. Tapos, ito yung sa may bungad. Yan. Yung Our Lady of Lourdes. Our Lady of Fatima, Our Lady of Lourdes. Virgen. Virgen ng Immaculate. Huwag umapak sa damuhan. Yan. Yung bunso ko nauna na doon sa dulo. Nandoon, nakaupo na siya doon sa malapit sa gate. <laughs> Pagod na pagod na siya sa kakagala namin doon sa likod. Yan. Pagod na pagod na, oh, nakaupo na siya <laughs> doon sa dulo. Ang aking prinsesita, Monica Iha. Ang aking Anika Iha. Yan. Shop and Ride, PUV Terminal. Ayan. Oh. Wow, ang ganda talaga ng grotto.
Papalabas na kami. Palabas na kami dito. Dito si Bunso, napagod na, oh. Napagod na si Bunso. <laughs> Pagod na pagod na si Bunso sa kakaikot namin. Ang sarap ng buhay. Ang sarap ng pakiramdam, ang gaan. Ako. Happy New Year sa lahat. And thank you for watching. Bye-bye, mga guys.